Nagsalita na rin po si former Senator Antonio Trillanes tungkol nga dito sa impeachment na mukhang delay, lalong dinidelay ng kung sino man dyan sa Senado. At katulad ng opinion ni Attorney Leila de Lima, dating Senator de Lima, totoo na dapat ito'y ituloy, napaka-importanteng ito'y matuloy. Yan po ang pahayag ni Senator Trillanes. Ayon sa kanya, dito sa paglilitis na gagawin ito ay mabubunyag ang napakaraming ebidensya, ang napakaraming baho ng mga Duterte. Ebidensyang ilalatag ng prosecution ang mga impormasyon na may posibilidad na magkumbinsi sa publiko na karapat-dapat nang matanggal sa pwesto nga etong si Sara Duterte. At katulad din ng sabi ni former Senator Leila de Lima, siguradong magbabago ang isip ng mga kababayan natin na ayaw ituloy ang impeachment kung sakali man or kung maipakita etong mga ebidensya na ito, malalakas na ebidensya na ito. Ang ilan dyan, nakita na natin sa Quadcom hearing, sa mga budget hearing, at sa iba pa na pagkakataon. Pero mas matindi, mas malakas ang hindi pa natin nakikita na mga ebidensya laban nga kay Sara Duterte. Ayon, eto, nako, ang tindi neto, pero naniniwala tayo dito. Totoo ito sa tingin ko. Dito sa impeachment trial, okay, makikita ng taong bayan na etong si Sara Duterte daw ay isang totoong magnanakaw. Naalala ko yung sinabi ng isang netizen na etong mga DDS, tuwang-tuwa na, tuwang-tuwa pa rin kahit sila ay ginagago na harap-harapang winawalang hiya ng mga Duterte. Isang magnanakaw. Tumatanggap ng pera sa drug lord at higit sa lahat, ito ang pinakamatindi, may diferensya sa pag-iisip etong si Sara Duterte. Sa tingin ko, ito kapani-paniwala. Ito kahit paman wala yung mga ebidensya, hindi pa naipapakita yung mga ebidensya. Alam na po ito ng mga kababayan natin na matino.